Mga ka-journey, andito tayo sa isang lugar kung saan na uh, may ginanap na miracle dito si Jesus Christ. Ang pangalan ng lugar na to ay uh, Pool of Bethesda. Yan, so ganito yung itsura ng lugar ngayon, archaeological site na ngayon. Buti naman at uh, nahanapan yung lugar na to. Dito daw may pinagaling si Jesus Christ na may sakit na lalaki or lame man for thirty-eight years. Makikita yan sa John chapter five verse one to nine. At sa iba pang Gospels. Oh. Malawak pala yung pool na ito. Tapos malalim. May mga nakasulat-sulat dito na mga Roman cistern, mga time ng mga Crusaders. Tignan natin tong uh, cistern na to mga ka-journey. Oh, malalim. Ito ay isang old Roman cistern. At least may ilaw sa loob. Oops! May lumilipad mga ka-journey. Dilim. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. May tubig dito pero ewan ko kung makikita nyo yan mga ka-journey. Kasi super dilim. I once was lost, now I'm found. Cistern ay pinagkukunan ng uh, tubig noon ng mga tao. Alright, labas na tayo dito mga ka-journey at uh, madilim.
Uh, yan, may ilaw na. Maliwanag na mga ka-journey. Tingnan lang natin tong uh, lugar na to ng pabilisan. Wow. Huh. Archaeological site. Napakalaki ng site na ito. At madaming butas. Halos hindi mo na makita sa loob to. Byzantine wall. Reused by the Crusaders. Nakakapagod din pala mga ka-journey maglipod, maglibot dito sa maliit na area na ito. Akala ko madali lang na libut, libutin to pero hindi pala. At least maganda ang panahon ngayon. Nakisama sa ating pamamasyal. Wow, bilib ka din dito na talagang naiskabit nila. Mahigit pa siguro ng two thousand years ito. Kasi yung time ni Jesus ay two thousand years ago. So, assuming yung uh, building na ito, dating building or pool, ay more than that. May isang butas din dito mga ka-journey. At may isang pusang gala. Napakalalim na naman mga ka-journey. Halos wala kang makita. Napakagaling ng mga engineers noon. Ano kayang tawag sa kanila noon?
At dito sa tabi niya may isang church. Ano bang pangalan ng church na ito? Baka meron dito sa papel na binigay sa atin. Saint Anne's Basilica eleven. Ganyan yung view mga ka-journey. At dito madami pa din rosemaries. Yan oh. Dito sa Holy Land, damo na lang mga ito dito. Simpleng simple. Hindi na kailangan i-plant. Kasi kung kahit saan ka pupunta may mga rosemary. Dito naman yung lugar kung saan uh, nagtitipon yung mga tourists or pilgrims na magwo-worship or regroup. So once again, ito yung tinatawag nilang Pool of Bethesda na archaeological site. Alright mga ka-journey, so I hope uh, na-enjoy nyo yung ating mini tour ngayon. Mga ka-journey, so sa tabi ng uh, Bethesda na to ay yung uh, Saint Anne Church. Yan sa likod natin. Kung saan daw uh, pinanganak si Virgin Mary. At uh, subukan natin pumasok pero may nagmamas. Kaya baka hanggang sa ano lang tayo, sa entrance or papasok tayo pero sa may papasukan tayong ibang ibang pasukan. Tanggalin natin yung shades natin.
Alright, so yon, nakalabas na tayo sa church at uh, dito ulit tayo sa harap ng archaeological site. Tumahimik lang tayo sa loob at uh, nag-ikot tayo ng konti. Tahimik lang tayo para respect sa mga nagsisimba. Parang mga Espanyol sila kasi Espanyol yung salita nila. Mga pilgrims mga yan, mga ka-journey. At least nag-start ng uh, may mga tourists na pumupunta dito sa Jerusalem or Holy Land, Israel. May mga kalapati. Okay mga ka-journey, see you again next time.